Ay, anong nangyayari?
Si Jesus na taga Nazaret, dumadaan.
Jesus! Jesus! Anak ni David! Maawa ka sa akin!
Anong gusto mong gawin ko sa'yo?
Gusto kong makakita.
Makakakita ka. Pinagaling ka ng iyong pananampalataya.
Nakakakita na ako. Nakakakita na ako! Nakakakita na ako!
Tunay na propeta ang taong ito.
Panginoon, iligtas mo ako!
Panginoon, iligtas mo kami! Purihin ang Diyos!
Ituro mo sa amin ang daan, Panginoon.
Ayun ang maniningil ng buwis!
Bumaba ka, Zakeo. Ako'y tutuloy sa bahay mo. Sa bahay ko?
Sinong gusto tumuloy sa bahay niya?
Paano nakilala ni Zakeo si Jesus?
This is very good wine. <laughs> Oh, yes, it is.
Yes, excellent. Sandali. Ibibigay ko ang kalahati ng kayamanan ko sa mga mahihirap. At kung may dinaya man ako, isasauli ko ito ng makaapat.
Katakataka. Isang maniningil na buwis nagsasauli ng kanyang nakolekta? Imposible.
<laughs> Dumating sa tahanang ito ang kaligtasan, pagkat ang taong ito'y lahi rin ni Abraham. Naparito ang anak ng tao upang iligtas ang nawala. Makinig kayo. Pupunta tayo sa Jerusalem. Matutupad ang lahat ng isinulat tungkol sa anak ng tao. Ipagkakanulo siya sa mga Hentil. Siya'y pagtatawanan, dudustain at duduraan ng mga tao. Hahagupitin siya at papatayin. Ngunit sa ikatlong araw, siya'y mabubuhay.
Nagpauna si Jesus patungong Jerusalem.
Guro, patahimikin mo ang iyong mga tagasunod.
Sinasabi ko sa inyo, kung di sila iimik, ang mga bato mismo ang sisigaw.
Kapayapaan! Karangalan! Kalusugan!
Jerusalem, kung malalaman mo lang ngayon ang landas ng kapayapaan, ngunit hindi mo ito nakita. Darating ang araw ng mga kaaway mo ay gagawa ng mga kuta sa palibot mo't gigipitin ka sa magkabila at wawasakin ka nila sa buog na ito. Ikaw at ang iyong mga anak. At wala silang ititirang bato sa ibabaw ng kapwa bato pagkat di niyo pinansin ang pagdating ng Panginoon.
20, 21, 22, 23, 24, 34, 35, 36.
Nasusulat! Bahay dasalan ang bahay ko! Ngunit ginawa niyo itong pugad ng mga magnanakaw! Patungo siya sa aking mga hayop! Pigilin siya! Tawagan niyo mga gwardiya! Mga gwardiya! Marami na raw ang nagtatanghal sa kanya bilang hari.
Hari? <laughs> Hari ng pulubit magnanakaw? May katulad siya noon, dumating, nangaral, umalis, at nakalimutan.
Hindi mo ba nakikita? Dumarami ang tagasunod niya. Hanga ang mga tao sa kanya.
At hari ang tingin sa kanya? Binabalaan ko kayo. Kung ang taong ito'y patuloy na manggugulo, mananagot kayo sa akin.
Maaring tama siya. Panahon nang makipagtuos sa Galileong yon.
Habang dumarami ang grupo ng Pariseo at Eskriba na kanyang tinutuligsa, dumarami rin ang mga Hudyong sumusunod sa kanya. At gayon din sa panig ng oposisyon.
Kakaunti.
Wala na ba?
Makinig kayo. Ang balong ito ay naghandog ng higit sa kanilang lahat. Silang lahat ay nagbigay ng bahagi lamang ng kanilang kayamanan. Ngunit siya, dukha na nga'y nagkaloob pa mula sa lahat ng kanyang kabuhayan.
Sabihin mo sa amin, anong karapatan mo para sabihin yan? Sino nag-utos sa'yo?
Tatanungin ko kayo, sa Diyos ba o sa tao nagbuhat ang bautismo ni Juan?
Anong isasagot natin?
Kung sabihin nating mula sa Diyos, sasabihin niya na, ba't di niyo pinaniwalaan si Juan?
Kung sabihin naman natin mula sa tao, babatuhin nila tayo. Naniniwala silang si Juan ay propeta.
Kung saan nagmula, di namin alam.
Di ko rin sasabihin kung kanino nagmula ang karapatan kong ito.
May isang taong nagtanim sa kanyang ubasan. Pinaupahan niya ito at pagkatapos ay umalis. Nang dumating na ang panahon ng anihan ng ubas, sinugo niya ang isang alipin upang kunin ang kanyang parte sa ubasan. Ngunit binugbog siya ng mga kasama at pinauwi. Kaya't nagsugo siya uli ng iba. Ngunit binugbog din nila ito, hiniya at pinauwing walang dala. Sinugo niya ang ikatlo. Ngunit sinugatan nila ito at itinaboy. Dahil dito, sinabi niya, "Susuguin ko ang tangi at pinakamamahal kong anak. Tiyak igagalang siya." Ngunit nang makita siya ng mga kasama, sinabi nila, "Ito ang tagapagmana. Patayin natin siya at yayaman tayo."
Magpatuloy po kayo.
Kaya inilabas nila siya sa ubasan at pinatay. Ano kaya ang gagawin sa kanila ng may-ari ng ubasan? Darating siya at sila'y papatayin at ibibigay ang ubasan sa iba. Ano ngayon ang kahulugan nito? Ang batong itinakwil ng mga tagapagtayo, ang siyang naging pinakamahalaga sa lahat. Sino mang bumagsak sa batong yon ay maluluray. At ang sino mang babagsakan nito ay tiyak na madudurog.
Guro, alam po namin kayo'y nagtuturo ng tama. Alam namin na hindi ka nagtatangi ng tao, kundi itinuturo niyo ang katotohanan. Sabihin niyo, tama po bang magbayad tayo ng buwis kay Cesar o hindi?
Mag-ingat ho kayo. Lilinlangin lang kayo niyan.
Pahingi ng isang denaryo.
Kaninong mukha ang nasa perang ito? Kay Cesar! Ibigay kung ganon kay Cesar ang para kay Cesar. At sa Diyos ang para sa Diyos.
Anong masasabi mo?
Ngayon dumating ang pista ng tinapay na walang lebadura.
Inutusan ni Jesus si Pedro at Juan upang ihanda ang hapunang Pampaskwa.
Inaasam-asam ko ang makasalo ko kayo bago ako maghirap. Tandaan niyo, hindi ako kakain nito hanggang hindi ito mabibigyang kaganapan sa kaharian ng Diyos. Purihin ka, o aming Diyos, Hari ng sansinukob, na nagbibigay ng bunga. Kunin niyo ito at paghati-hatian. Makinig kayo, di ako muling iinom ng katas ng ubas hanggang hindi dumarating ang kaharian ng Diyos. Purihin ka, o aming Diyos, Hari ng sansinukob, na nagbibigay ng tinapay. Ito ang aking katawan na ibinibigay sa inyo. Gawin niyo ito bilang pag-alaala sa akin. Ang sarong ito ang bagong tipan ng aking dugo na nabuhos dahil sa inyo. Ngunit naririto sa hapag ang magkakanulo sa akin. At sadyang ang anak ng tao ay dapat mamatay, ngunit kawawa ang magkakanulo sa kanya.
Hindi. Di maaari. Di maaari. Imposible.
Sabihin niyo kung sino ang taksil, Panginoon.
Ang dakila ay dapat matulad sa pinakabata. At ang namumuno ay dapat tulad ng alipin.
Sino ba ang higit na dakila? Ang nakadulog sa hapag o ang naglilingkod? Siyempre ang nakadulog sa hapag. Ngunit ako ang naglilingkod na sa inyo. Pinaglalaanan ko kayo ng isang dako sa aking kaharian. At kayo'y kakain at iinom na kasalo ko. Kasama ko kayong mamamahala sa 12 angkan ng Israel.
Kung gayon, walang traidor.
Simon, Simon! Sinikap ni Satanas na subukin kayo. Tulad ng magsasakang inihiwalay ang trigo sa ipa nito. Ngunit ipinagdasal ko sa Amang maging matatag ka. At sa iyong pagbabalik loob, patatagin mo ang iyong mga kapatid.
Panginoon, nakahanda po ako mabilanggo at mamatay na kasama mo.
Tandaan mo, Pedro, bago tumilaok ang manok sa araw na ito, 3 beses mo kong ipagkakaila. Nang suguin ko kayo ng walang lukbutan, kinulang ba kayo?
Hindi po.
Ngunit ngayon, dalhin ninyo ang inyong lukbutan. At ang walang tabak ay bumili ng isa. Tandaan niyo, ayon sa kasulatan, ibinilang siya sa mga salarin. At ang lahat ng nasulat ay magkakatotoo.
Tingnan niyo, may dalawang tabak dito, Panginoon.